What is up mga kakulay? Ako ulit si BossPeedee at ito ang part 2 ng aming Bantayan Island. Magsisimula tayo sa day 3.
Mga kulay, day 3 na natin sa Bantayan at nandito tayo ngayon sa Pearl of Santa Fe. Ito talaga yung favorite beach ko dito sa Bantayan Island. And ipapakita ko sa inyo kung bakit. Pagtingin nyo dyan, sa napakalawak na dagat na yan, eh talagang walang kaalon-alon. Napaka-stable lang, banayad lang maglalangoy. Silip mo, crystal clear na tubig. Napakaraming isda! Sobrang daming isda mga kakulay! Ay, nakaka-excite na maligo. Mga kulay, let's go.
Mga kakulay, eto na. Nag-decide na kami magkaya kasama ko si Jess at si Ron. Pero dahil mabagal sila, nauna na ako ng bahagya. Pero nakakapagod pala pag wala kang exercise mga kakulay. As in, napagod agad ako dyan. Siguro mga ilang kilometers pa lang yung layo ko, pagod na ako. Nakapagod, grabe. Tapos, while nagsasagwan ako, kwento ako <laughs> kwento dyan. Di ko na alam kasi gagawin ko sa pagod ko. Pero sobrang excited ako nung nakita ko tong island. Yan, yung island sa likod na yan mga kakulay. Kita niyo yan? Puro bangkero lang yung nakatira dyan. Pupuntahan natin yan. Tapos dyan tayo magsiswimming. Napagod ako talaga. Kaya nagpahinga ako ng saglit mga kakulay. Pero tayo papayag na hindi natin marating tong islang to. Yan! Yan! Yan yung tinutukoy kong isla mga kakulay. Look at that! Di ba? Tingnan nyo naman, mga bangkero ang nakatira dyan. Sana bangkero ka na lang. Sana bangkero na lang ako kung ganyan ang view na makikita ko araw-araw. Di ba? Solid mga kakulay. Look, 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 look. Tingnan nyo yan, no? White sand, super fresh and clear water, blue skies, breathtaking talaga. Hindi ko na ma-describe, basta solid, napaka-solid. Pahinga lang ako konti habang iniintay ko si Jess tsaka si Ron na ubod ng tagal. Siguro mga, ano no, mga 15 minutes na ako naghihintay niya, wala pa rin sila. Kasi nga, ang lakas nila kumain ng kanin. Uy, nagsalita yung maliit yung tiyan eh, no? Pero ang tagal nila, legit. Habang iniintay ko sila, magve-vape ako dyan saglit, tapos enjoy-enjoy lang ako ng mga view, tapos isip-isip ng mga nangyayari sa buhay. Yan, nagchi-chill. Ganun din ba kayo mga kulay? Kapag ka meron kayong idle time, iniisip niyo yung mga nangyayari sa buhay, yung mga nagawa nyo, mga dapat nyo gawin, mga kailangan nyo magawa sa mundong ito. Ay, lalim, parang dagat. Yan, nakita ko na parang parating na si Jesse dyan eh. Hinihintay ko lang ng konti. Tapos syempre, lalangoy tayo. Lapitan natin si Jesse mga kakulay kasi medyo marami siyang kanin na nakain. Medyo nahirapan tayo <laughs> iurong kasi bigat ko rin eh. No? Pero mga kakulay, nalapitan ko si Jesse Boy. Si Jesse Boy, mga kakulay, isa sa kasama ko ay isang Cebuano. Kaya siya yung parang tour guide natin dito kasi naiintindihan niya yung local language eh. Sa time na yan, mga kakulay, nung nakita ko si Jesse, hinihintay na namin si Ron. Napakatagal kasi excited na kami mag-swimming. Yan oh, yan na si Jess sa gilid ko. Yun, finally dumating na <laughs> si Ron. Yan si Ron yung nasa kanan ko. Tsaka si Jess, ito si Coconut. Yan, kamukha ni Coco. Hey, Coconut.
<laughs> Yan ang mga kulay, papunta kami sa next island. Nag-swimming kami doon ng bahagya, pero parang kulang sa oras. Kaya ito na yung kasunod na islang pinuntahan namin. Dami nagki-cliff diving. Sikat to, sobrang sikat. Isa to sa mga tourist spots dito mga kakulay. Ang tawag dito, ruins. Yan, the ruins. Sobrang nakakatakot sa gabi dyan. Pero sa umaga, sobrang sikat to na cliff diving spot. Kita nyo naman, sobrang dami tumatalon dyan. Ganda kasi ng ano dito eh. Ganda ng spot. Pagtalon mo dyan, medyo malalim. Pero pag nahulog ka, eh, nandyan naman ako sa ilalim. <laughs> Dito mga kulay, dito naglalangoy lang ako. Tapos sini-enjoy ko lang talaga. Ganda ng Bantayan. Ulit-ulit ako sa word na ganda kasi solid talaga mga kakulay eh. Tignan nyo naman yan. O, diba? Pero kita nyo naman yung pako, oh. Sobrang linis, parang mineral water, diba? Grabe yan. Tsaka mga kakulay, ang solid dito. Walang mga jellyfish. Walang mga ganun. Walang mga sea urchins. Wala. Solid. Kaya tara, samahan nyo ako lumangoy. Ito, kaming tatlo, nagkukwentuhan. Gusto lang namin pag-usapan ano na bang mangyari, what's next? Ano mangyari sa Kabogeros? Pero before yan, syempre, before natin sabihin sa inyo yung totoong nangyari, eh, kakain muna tayo. Gutom na eh. Ayan na, napakaraming seafood. Solid. Napakasariwa. Ayan no, mga shells. Crab. Uy, si coconut. Eh, yan ang mga kakulay. Daming food. Nakakagutom. Tapos syempre, after kumain, natulog, dito na kami ulit sa dagat kinabukasan. Day 4. Mukha lang ako hindi nagbibihis, pero mga kakulay kasi isa lang yung dala kong ano, dala kong ganyan na Speedo. Kaya shout out Speedo. Hindi, kaya ano, isa lang yung dala ko kaya mukhang hindi ako nagbibihis. Ito, day 4 na to. Ito na yung pinaka-paborito kong isla mga kakulay. Look at that! Eh, yung tiyan ko. Yung tiyan ko, hindi ko mabuhat. Yan. <laughs> Hindi, solid talaga. Itong isla na to yung pinaka-paborito ko. Kita niyo yan mga kakulay. Solid. Solid talaga. Walang ano, walang parang walang pahid ng pollution, walang pahid ng dumi. Napaka-solid. Itong time na to, nagkwentuhan lang kami na ron kung ano bang mangyayari sa Kabogeros, ano bang mangyayari sa team namin. Medyo malalim yung usapan. Nagre-reflect din kami kung bakit nagkaganito, ba't nagkaganon. Ayan, kwentuhan lang. Tapos kinukwentuhan ko lang yung camera dito tungkol sa Bantayan. Parang ito yung expectation versus reality. Normally, yung expectation mo, ang taas, tapos yung reality mababa. Pero sa Bantayan, solid. Yung expectation mo, mataas. Yung realidad, nalampasan pa yung mataas na expectation. Ito, nagbalak na kami bumalik kasi nga lobat na yung camera. Sayang naman kung di makapture. Tapos pauwi na rin kami. Yan. Pag uwi, naligo lang. Tapos yan na. Diretso bihis, tapos diretso na sa port. Ganun. Ganun lang. Simple lang buhay eh. Pahirapan pa ba natin? Kaya let's go mga kulay. Samahan nyo ako sumakay ng barko. Ayan. Ayan na. Mga kulay, ito yung barko na sinakyan din namin. Ay, hindi ito. Hindi ito. Yung barko na sinakyan namin papunta, medyo mabagal to, medyo mabilis. Pero dito solid. Solid yung view. Tingnan nyo naman. Solid talaga yan mga kulay. 2 thumbs up! Sabi ko nga. Ayan o. So, syempre, pauwi na kami ng Manila. Kaya dito muna kami sa lounge. Solid to. Solid din to mga kulay. Ganda rin ng lounge ng Cebu International Airport. Kompleto. May sleeping lounge dyan sa kaliwa. Merong mga couch dito sa kabila. Meron silang concessionaire, libreng pagkain, lahat ng kailangan mo nandyan. Merong mga chicken, may mga dessert, may mga kanin, noodles, ganyan, libreng inumin yan. Kahit ano, kahit anong trip mo. Meron pang mga ano yan, mga kulay, mga prutas. Ay, solid. O, kukunin yung camera kasi gulo-gulo na. Oh, bye!